Mahalagang malaman natin ang mga bawal gawin sa panahon ng kampanya at halalan. Ayon ito sa COMELEC Resolution Number 10999. Simula Enero 12 hanggang Hunyo 11 taong 2025, narito ang mga dapat nating tandaan. Simula Enero 12, bawal na ang mga sumusunod ng walang pahintulot mula sa COMELEC. Pagbabago ng mga presinto o lugar ng botohan. Pagbibitbit ng baril at iba pang nakamamatay na sandata. Pagkakaroon ng bodyguard o security personnel. Paglipat ng mga opisyal o kawani ng gobyerno. Pagtatatag ng mga strike forces. Pagsususpinde sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Simula naman sa Pebrero 11, bawal na ang pagbibigay ng donasyon kahit ito'y sa anyo ng pera, kagamitan o serbisyo, pag-appoint ng mga confidential agents, vote buying at vote selling. Tandaan, hinding-hindi nabibili ang boto ng Pilipino. Simula March 13, 2025, bawal ang pagpapalaya ng mga bilanggo. Simula naman sa March 28, 2025, bawal ang pag-appoint o pag-promote sa anumang posisyon sa gobyerno nang walang pahintulot mula sa COMELEC, pagpapalabas ng pondong pampubliko, paggawa ng mga proyektong pampubliko tulad ng kalsada, gusali at iba pa, maliban kung may pahintulot mula sa COMELEC. Ipinagbabawal rin ang pangangampanya sa Abril 17, Huwebes Santo, at Abril 18, Biyernes Santo bilang paggalang sa mahal na araw. Sa bisperas ng halalan, dapat nang itigil ang anumang aktibidad na may kinalaman sa pangangampanya, ang pagbibigay ng libreng transportasyon, pagkain o inumin, at pagbebenta ng alak. Tandaan, umiwas sa anumang bagay na makakaapekto sa kaayusan ng eleksyon. At sa mismong araw ng halalan, Mayo 12, 2025, bawal ang pagboto ng higit sa isang beses, isang tao, isang boto lamang, pagbubukas ng mga tindahan o booth sa loob ng 30 metro mula sa lugar ng botohan, pagdaraos ng mga perya, sabong, boxing at mga aktibidad na katulad nito, bigyang focus ang mahalagang araw ng pagboto. Para sa lahat ng kandidato, paalala lang po, ang pagiging isang lider ay nagsisimula sa pagiging isang huwarang kandidato. Tandaan, ang inyong pagsunod sa mga itinakdang batas at regulasyon ng COMELEC ay simbolo ng inyong malasakit sa demokrasya at kapakanan ng ating bayan. At ang bawat hakbang na inyong ginagawa ay nakaaapekto sa tiwala ng mga tao sa proseso ng eleksyon. Kaya sama-sama nating tiyakin na magiging isang malinis, maayos at patas ang Halalan 2025. Isang paalala mula sa COMELEC at SMNI para sa Diyos at Pilipinas nating mahal.
Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, 11:31 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Bulkang Kanlaon pumutok ngayong araw.
Headline.
Walang trabaho mga Pinoy noong February 2025, umabot ng 1.94 million. Marcos Jr.
Headline.
Administration inconsistent sa hurisdiksyon ng ICC sa bansa ayon sa isang expert.
Headline.
Vice President Sara Duterte handa pa rin dumalo sa mga hearing kaugnay sa iligal na pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Headline.
Administrasyong Marcos Jr. pinaka-korap sa kasaysayan ng pamahalaan ayon sa isang senatorial candidate. Sa ating international news, pag-aangkat ng sea salt mula sa South Korea ay pinagbabawal na muna ng Estados Unidos.
Headline.
Sa ating sports news, EJ Obiena nasa Pilipinas para mag-training.
Headline.
Sa ating showbiz news, tatlong album si Taylor Swift pasok sa best-selling vinyl album sa nakalipas na dekada.
Headline. Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas, sa araw ngayon ng Martes, April 8, 2025. Ako yung makakasama, Val Divinagracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa detalye natin mga balita, pumutok ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island nitong Martes, April 8, 2025. Ayon sa PHIVOLCS, nagsimula ang pagputok ng bulkan bandang 5:51 kaninang umaga. Ayon sa ahensya, naglalabas ito ng makapal na vent plume na umabot ng humigit kumulang 4,000 metro ang taas. May mga pyroclastic density currents na bumaba sa mga dalisday sa slope ng bulkan batay sa IPF thermal camera monitors. Nananatili namang nasa alert level 3 ang Bulkang Kanlaon.
Sonshine News Blast.
Umapila ang World Health Organization sa mga bansa sa Western Pacific Region, kabilang ang Pilipinas, na tiyaking natatanggap ng bawat ina at sanggol ang pangangalaga na nararapat sa kanila. Ito ay kahit batay sa ulat ng WHO na pinamagatang Trends in Maternal Mortality Estimates 2000 to 2023, nababawasan na ang bilang ng mga namamatay ng mga buntis na kababaihan sa buong mundo. Ang maternal mortality ratio ay nagpapakita ng bilang ng mga babaeng mamamatay habang buntis o nanganganak. Ito ay mahalagang sukatan ng kalusugan ng kababaihan at kung gaano kaepektibo ang mga sistemang pangkalusugan sa pagprotekta sa mga ina. Noong taon 2023, tinatayang nasa 84 o 84 na mga Pilipinang ina ang namatay sa bawat 100,000 na sanggol na ipinanganak.
Sonshine News Blast.
Umabot na sa 1.94 na milyon ng mga Pilipinong walang trabaho noong February 2025 ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Mas mataas ito kumpara sa 1.80 milyon noong taong 2024, ngunit mas mababa naman kumpara sa 2.16 na milyon noong January 2025. Sa underemployment, nasa 4.96 million o 4.96 na milyon mula sa 49.15 milyong may trabahong individual ang nanais na magdagdagan ang kanilang working hours sa kasalukuyan nilang mga trabaho. Ninanais din ng iba na magkaroon pa ng karagdagan trabaho.
Sonshine News Blast.
Umabot na sa 40 katao ang lumabag sa ipinairal na gun ban ng Commission on Elections o COMELEC sa probinsya ng Pangasinan. Ang naturang bilang, ayon sa Pangasinan Police Provincial Office o Police Office, ay mga nahuli mula January 12 hanggang April 3, 2025. Ayon kay Police Colonel Rollifer Capuquian, Director ng nasabing probinsya, na mga nahuli ay mula sa mga isinagawang anti-illegal drug operation, checkpoints at buy-bust operations. Bagamat sinabi ng direktor na mapayapa sa pangkalahatan ang probinsya, nakapagtala rin ito ng 115 o 115 na kaso mula sa 8 focus crimes ng lalawigan.
Sonshine News Blast.
Nagiging inconsistent na ang pamahalaan hinggil sa hurisdiksyon ng International Criminal Court o ICC sa Pilipinas. Noong ilegal na pinaaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte ayon sa law expert na si Attorney James Reserva sa panayam ng SMNI News, agad-agad itong inilipat sa ICC o inilipad sa ICC na kung iisipin ay mistulang may kapangyarihan pa ang naturang korte sa Pilipinas. Ngunit ngayong hiniling doon ng kampo ni FPRRD ang isang interim o temporary release ay sinabi na ng gobyerno na hindi nila tatanggapin ang dating Pangulo dahil para nakipagtulungan na nila sila sa ICC. Sinabi pa ni Presidential Communications Office o PCO Undersecretary Claire Castro, hindi tatalima ang pamahalaan sa anumang kondisyon na ilalatag kaugnay sa hiling na temporary release order.
Sonshine News Blast.
In any event, kung mangyari yan, inconsistent at saka katawa-tawa na i-turn over mo kasi may jurisdiction. Ngayon, kung ipabalik, walang jurisdiction. So, that is the height of inconsistency. Kung mangyari yan, I don't know how the government can explain that to the people.
Si Attorney James Reserva. Matatandaan na sinabi na rin ng geopolitical analyst na si Malou Tiquia na sobra-sobra na ang pambabastos na ginagawa ng PCO sa dating Pangulo.
Sonshine News Blast.
Handa pa rin dumalo si Vice President Sara Duterte sa susunod na mga hearing na may kaugnayan sa iligal na pagkakaresto ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anya, naimbitahan na siya ni Senator Imee Marcos na dumalo sa mga hearing at matatandaan naman na noong March 20 nang una itong ginawa ay nakadalo si VP Sara via video conferencing platform. Noong April 3 nga lang, sa ikalawang hearing ay hindi na nakadalo si VP Sara dahil marami itong schedule at may kaibahan din sa time zone sa pagitan ng Manila at Netherlands. Sa April 10 ay magsasagawa ng ikatlong hearing ang Senado at inaasahan dadalo ang ilang resource persons. Bagamat dumalo sa unang hearing ay matatandaang hindi nag-attend ang mga ito sa ikalawang hearing.
Sonshine News Blast.
Mga OFW sa Hawaii nagtipon-tipon sa Bring Him Home Rally para kay FPRRD at PDP Laban Senatorial Balls. Prince Tripoli sa detalye.
Hindi mapigilang maglabas ng kanilang mga saloobin ang mga overseas Filipino workers sa ginanap na Bring Him Home Rally para kay FPRRD nitong Abril 6 sa Hawaii, USA. Ibinahagi ng ilang DDS supporter mula Hawaii ang kanilang taus-pusong mensahe at karanasan bilang taga-suporta ni Pangulong Duterte.
Why I am there? I am there because I love the Philippines, because it is the land of my birth and it is the home of my families and friends.
Ibinahagi rin niya ang ginawa ng liham para kay Tatay Digong kung saan personal niyang dinala ang isang postcard sa The Hague, Netherlands.
Ako jud ning mahinumduman niyang ginastorya. Why I am here. Remember, driven by determination, I embark on a remarkable journey, personally delivering this postcard to your mailbox. In The Hague, where you were unjustly detained. After traversing the globe, including the North Pole, I arrived safely, fueled by our unwavering conviction that your defense team would secure your freedom. We hold on to hope that Their tireless efforts will bring you back home soon.
Isang OFW din sa Hawaii na mula Tacloban ang nagbahagi ng kanyang karanasan sa panahon ng panunungkulan ni FPRRD. Anya, si Tatay Digong ang kauna-unahang tumulong sa kanila matapos ang pananalasa ng bagyong Yolanda.
Ang masasabi ko lang, si Tatay Digong is the best. Siya ang kauna-unahan tumulong sa amin sa Tacloban nung na-Yolanda kami. Tapos sasabihin ni Bongbong na si Tolentino ang unang nagpunta na. Excuse my language, but that is not true! Si Tatay Digong ang kauna-unahan dumating sa Tacloban na nagdala ng kanyang mga ayuda at saka mga doctors.
Samantala, nagbigay din ng talumpati ang kilalang political vlogger at SMNI anchor na si Coach Oli ng Banateros. Sinabi niyang binuhay ng aktibidad ang alaala ng pagkakaisa ng mga OFW sa Hong Kong sa likod ng pagkakakulong ni FPRRD.
Alam nyo, nung kami ay nasa Hong Kong, kasama namin doon si Tatay Digong. Kumaway lang siya sa bintana dahil hindi lahat makapasok. Yung mga Pilipino nagsigawan. Mahal na mahal na mahal ng Pilipino si Tatay Digong.
Binigyang diin nito ang solidong pagboto sa 10 tumatakbong senador ng PDP Laban na inendorso ni Pangulong Duterte.
Paano natin lalabanan? Tambakan natin. Huwag po natin kakalimutan yung kaibigan ninyo sa Pilipinas, yung kapitbahay nyo sa Pilipinas, yung kaklase nyo sa Pilipinas, yung katrabaho nyo sa Pilipinas, pati kaaway nyo sa Pilipinas, ikampanya natin itong 10.
Ipinabot din ni Coach Oli ang kanyang paninindigan para sa KOJC at kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
Ako po ay hindi taga KOJC. Hindi po ako member ng KOJC, pero ito ay hindi usaping reliyon. Binaboy nila ang reliyon ng KOJC na si Pastor Quiboloy hindi pa influential, si Tatay Digong kaibigan na niya. At hanggang ngayon kaya nakakulong si Pastor Quiboloy dahil hindi niya iniwan ang Tatay Digong natin.
Samantala, nagtapos ang nasabing aktibidad sa isang candlelighting ceremony bilang simbolo ng pagkakaisa at panalangin para sa ligtas na pagbabalik ni dating Pangulong Duterte sa Pilipinas at sa mas maayos na kinabukasan ng bansa sa kabila ng hamon na kinakaharap nito ngayon. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sonshine News Blast.
Administrasyong Marcos Jr. pinakakorap sa kasaysayan ng pamahalaan ayon sa isang senatorial candidate, si Almar Forsuelo sa detalye.
Sa paglipas ng panahon, patuloy ang pagdami ng mga Pilipinong nananawagan ng malalim at makabuluhang reforma sa pamahalaan. Batay sa mga ulat, kabilang sa mga pangunahing isyong isinusulong ng publiko ay ang umano'y lumalalang problema ng katiwalian sa hanay ng pamahalaan. Bagamat itinatanggi ng mga opisyal ang mga alegasyong ito, marami pa ring mamamayan ang nagpaabot ng hinaing ukol sa epekto ng kakulangan sa serbisyo, partikular na sa usapin ng kahirapan at ekonomiya. Ayon sa pahayag 2025 survey ng Publicus Asia, para sa unang quarter ng taon, 20% ng mga Pilipinong tinanong ang nagsabing ang katiwalian ang pangunahing isyong dapat tugunan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kasunod nito, ang ekonomiya at inflation na kapwa nakakuha ng tig 11%. Lumitaw rin sa parehong pag-aaral ang pagtaas ng pangamba ng publiko sa issue ng iligal na droga na umabot sa 13% sa pambansang antas at 26% naman sa Mindanao. Kaugnay nito, sinabi ni dating Defense Secretary at ngayon senatorial candidate Norberto Gonzales na ang pangunahing balakid umano sa pag-unlad ng bansa ay ang sistemang politikal at ang mga taong nasa likod nito.
Ang pinakamalubha na nakasisira sa kinabukasan ng bayan natin, ang ating politika at ang ating pamumulitika at ang ating mga politiko, sila ang talagang humaharang sa pagkakataon na tayo ay umunlad bilang bansa.
Ito ang naging pahayag ni Gonzales sa kanyang pag-iikot sa ilang bahagi ng Mindanao, gaya ng Buenavista, Agusan del Norte, San Francisco, Agusan del Sur at Barobo, Surigao del Sur. Binigyan diin din niya na sa buong karanasan niya sa pamahalaan, ang Marcos Jr. Administration na raw ang nakita niyang may pinakamalalang anyo ng korupsyon.
Lalo ngayon ha, itong administrasyon natin ngayon, tingin ko ito yung pinaka-korap na administrasyon na nakita ko. Ito ang pinakamaraming nagnanakaw sa kaban ng bayan.
Dagdag pa ni Gonzales, hanggat hindi natitigil ang korupsyon sa gobyerno, mananatiling imposible para sa karaniwang mamamayan na maramdaman ang benepisyo ng maayos na serbisyo publiko. Kung siya raw ay palaring mahalal sa Senado ngayong darating na halalan, sisiguraduhin niyang may hakbang na gagawin upang matigil na ang anyay panggagata sa kaban ng bayan.
Kung hindi natin ititigil ang korupsyon, hindi natin maiaayos ang gobyerno para talagang makapagbigay ng tamang serbisyo sa mga kababayan. Ang gusto ko lang naman mangyari, maipakita sa ating mga kababayan na may tamang pamumulitika.
Lahat ng bansa na may sistema ng tamang pamumulitika, umuunlad ang buhay ng lahat.
Hinikayat ni Gonzales ang mga kapwa niya kandidato mula sa mga tatakbo sa Senado, Kongreso at mga lokal na posisyon tulad ng gobernador, mayor, konsehal at barangay captain na mangako sa taong bayan na sa araw-araw nilang pakikitungo sa mga mamamayan ay itigil na ang panlilinlang, tigilan na ang pambobola at higit sa lahat, huwag nang magnakaw sa pamahalaan. Anya, kung hindi ito magagawa ng mga lingkod bayan ay sigurado magpapatuloy ang ganitong kalakaran sa mga susunod na henerasyon. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forzuelo, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Time check, 11:46 in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Kakulangan sa tamang plano, maling pagpipresyo ng produkto o serbisyo, iba't ibang suliranin sa pagnenegosyo. Tutulungan kayo ni Dr. Jason Radam sa pinakabagong programa ng DZAR 1026 SMNI Radio, ang Business Talks and Tips.
Business Talks and Tips.
Lamang ang may alam sa negosyo. Matutunghayan tuwing Martes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Dito lang sa totoong boses ng bayan, DZAR 1026 SMNI Radio.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Pagbabalik ng iligal na droga ay kinababahala sa Tayug, Pangasinan. Si Paul Matubod sa ulat.
Dismayado ang taga-Pangasinan sa Marcos Jr. Administration kasunod ng umunoy panunumbalik ng iligal na droga sa lansangan. Nakababahala nga raw ang sitwasyon ngayon, lalo na sa seguridad ng mga kabataan na maaaring maimpluwensyahan ng ipinagbabawal na gamot. Sabi ng isang magulang, tila napabayaan na ng pamahalaan ang problemang ito na malayong malayo anya sa ginawang pagtutok nito ng Duterte Administration.
Hindi Sa droga, medyo napabayaan naman konti. Medyo lumala na naman. Hindi katulad yung panahon ni dating Presidente Digong. Sa ngayon, medyo lumala.
Nito lamang mga nagdaang araw, halos sunod-sunod ang operasyon ng mga otoridad na may kaugnayan sa iligal na droga sa kabila ng pinaigting na kampanya nito at ang ipinagmamalaking mababang datos ng kriminalidad. Sa kabilang banda, umaasa naman siya na sa darating na halalan ngayong Mayo, mananaig ang pagpili ng mga tao sa mga kandidatong may tunay na malasakit sa bayan. Mga lider na nakakakita na ng tunay na pangangailangan ng mamamayan. Sa katatapos lamang na Ayusin Natin ang Pilipinas Nationwide Campaign Rally ni senatorial candidate Pastor Apollo C. Quiboloy sa Tayug, Pangasinan, marami ang humanga sa mga plataporma at programa ng butihing pastor. Isa na rito si Aling Jenny na personal na nagpaabot ng kanyang paghanga kay Pastor Apollo, lalo na sa usapin ng pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa mga kabataan.
Napaka-importante po ang edukasyon sa ating mga anak dahil meron po isang taong sumusuporta at tumutulong sa edukasyon para sa ating mga anak. Napanood ko kanina ang kanyang plataporma na natutulungan niya yung mga bata, lahat tayo na born again Christian. Kaya tayo mga kapatid, brother and sister, sana suportahan natin si Pastor Quiboloy para sa pagka-senator.
Sa kabila naman ng mga kinakaharap na mga paratang laban kay Pastor Apollo, nanindigan si Aling Jenny na walang kasalanan ang pastor at naniniwala siyang malalagpasan nito ang mga hamon sa buhay sa pamagitan ng pananalig sa Poong Maykapal.
Kahit na anong paninira po sa kanya, huwag po natin pansinin yung mga nanira. Importante, nandito tayo na sumusuporta po sa kanya.
Sa pagtatapos naman ng programa, naghandog rin si Aling Jenny ng isang awitin para kay Pastor Apollo bilang gabay niya sa tinatahak nitong misyon sa buhay. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, nasamsam ng pulisya sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte ang shabu na nagkakahalaga ng 1.7 million pesos. Mula ito sa dalawang hinihinalang drug pushers ayon sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region. Sa pahayag ng pulis, naaresto ang dalawang pushers nitong April 6, 2025 matapos ibenta ang 250 grams ng shabu sa isang team ng pulisya na pinamunuan ni Sultan Kudarat Police Chief Lieutenant Colonel Ismael Madin. Ang dalawang sospek na naaresto ngayon ay sasampa ng kaso sa ilalim ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Sonshine News Blast.
Winasak ng Bureau of Customs nitong April 7, 2025 ang higit 3 milyong piraso ng iligal na vape products na kanilang nasamsam noong nakaraang taon. Partikular na nasamsam ito sa 10 operasyon na isinagawa ng Port of Manila, Manila International Container Port at Intelligence Group noong 2024. Katumbas naman ng mga sinira sa halagang 3 billion pesos ayon sa pahayag ng Department of Finance. Ang pagsira sa mga produkto ay alinsunod sa Republic Act No. 11900 o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act na nagpapatupad ng mahigpit na alituntunin sa pag-aangkat, distribusyon at pagbubuwis ng mga naturang produkto.
Sonshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Ipinagbabawal ng Estados Unidos ang pag-aangkat ng mga produktong sea salt mula sa Taepyeong Salt Farm, ang pinakamaliit o pinakamalaking salt farm sa South Korea. Ito dahil may nakita silang makatuwirang indikasyon na forced labor o sapilitang paggawa. Silang kauna-unahang trade partner ng South Korea na gumawa ng naturang hakbang laban sa matagal ng issue sa Korean salt farms. Sa ilalim ng kautosang inilabas, inatasan mga tauhan ng customs sa lahat ng pantalan ng Estados Unidos na i-hold ang lahat ng produktong sea salt na nagmula sa nasabing sakahan.
Sports News Blast.
Nagsagawa ngayon ng isang buong training camp sa Cavite si pole vaulter EJ Obiena. Kasama niya sa pagsasanay ang kanyang coach na si Vitaly Petrov, sa physiotherapist na si Christian Ferdinandi at ang Saudi Arabian pole vaulter na si Hussain Al-Hizam. Bahagi na ito sa paghahanda ni Obiena sa outdoor season na gaganapin sa China at South Korea at maging sa Southeast Asian Games. Ang pagbabalik din ni Obiena sa Pilipinas ay hakbang para makaiwas sa mahabang mga biyahe dahil sa Asia lang anya sunod-sunod ang mga kompetisyon.
Showbiz News Blast.
Kabilang sa apat na pinakamabentang vinyl album sa nakalipas na 10 taon, ang tatlong album ni Taylor Swift. Batay ito sa inilabas na datos ng Official Charts Company bilang paghahanda sa Record Store Day 2025 na gaganapin sa April 12. Nangunguna rito ang kanyang Midnights and the Tortured Poets Department at ang 1989 Taylor's Version. Ang iba pang nasa listahan ay ang Harry's House at Fine Line ni Harry Styles, Legacy at Black Star ni David Bowie, Divide ni Ed Sheeran, When We Fall Asleep, Where Do We Go ni Billie Eilish at Currents ng Tame Impala.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In 1 Corinthians 1:27, "But God hath chosen the foolish things of the world to confound the wise, and God hath chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty." Subalit pinili ng Diyos ang mga naturang o naturingang hangal sa sanlibutan upang hiyain ang marurunong, at pinili niya ang mga naturingang mahihina upang hiyain ang malalakas.
Sonshine News Blast.
Inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Martes, April 8, 2025. Sa ngalan ng buong puwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio at ng SMNI News, ako yung naging tagapagbalita, Valdivina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.